Good evening guys, andyan na yung mga alaga natin na yan. Ano yan? Yan. Walang magawa sa buhay kundi maglinis sa paligid. Kasi wala naman tayong ginagawa. Hanggang dun, sa dulo. Hanggang dun sa dulo guys. Yan. Hanggang dun. Nilinis natin kasi syempre baka pumasok na yung malaking ahas. Ito guys, yung dati naming ano, poultryhan. Hindi yan nag-progress. Hindi namin naipagpatuloy kasi nagkasakit yung kapartner ko. Kaya tinigil muna namin. Yan. Ang dumi na oh. Ang grabe. Ang lawak ng ano, bakuran natin. Yan. Hanggang dun. Ah, hanggang dun. Lawak talaga. Yung puno na yan guys, nakikita nyo, lansones yan. Tapos yung sa paligid niya, langka, avocado, meron tayong ano, banaba, meron kayumito, meron ding yung ginagawang tableya, yung chocolate, tawag dyan. Kukuha. At saka ayun, meron tayo doon ng ano, mandarin, meron ding rambutan. Napapaligiran tayo dito guys ng mga puno ng mga namumunga. Yan, yan, rambutan yan guys. Yan. Ito naman guys, ito nung tanim ko, nagtanim ako ng calabash fruit. Itong miracle fruit at sinasabi na ang bunga yung mga bilog na parang mga niyog. Yan. Nagtanim tayo sa awa ng Diyos na buhay. Yan. So yan, nagtanim pa rin tayo dyan ng mga ano, yung mga bakante ng lote. Nagtanim tayo ng may pinya, may rambutan, lahat na lang tinatanim. Sabi nga, pag may itinanim, may aanihin. Yun lang. Wala na tayong ibang updates. Baka kung may mai-upload tayo na pwede nating mai-share na pwede nating pagkakakitaan, baka may pagpatuloy natin yung pag-vlog natin sa Gams TV channel natin, yung sa Pangkabuhayang Pinoy. Pero sa mga subscriber ko sa Gams TV channel ko, maraming salamat dahil hanggang ngayon andyan pa rin kayo. God bless po sa ating lahat. Lahat.